Guys, good morning. So for today's video, dahil wala na po kaming mga groceries dito sa bahay, so kailangan na po namin na pumunta ng bayan para mang-grocery po. Kaya tingnan natin kung anong mga nililista ng daddy. Daddy, ano mga nililista mo? Ano yun? Basahin mo nga.
Hulo ko sinong kausap mo eh.
Yan. So, dahil na grabe yung ulan, isang linggo na po yung ulan, kaya yung aking mga nilabhan, hindi pa natuyo, kaya dito na lang sa bahay nilagay. Tsaka meron pa doon. Yan. Lang. Nasaan? Eh, ang pera niyan. Kailangan kay daddy. Ano, gatas, Ariel, Downy. Ano to? Baritang sabon. So, baritang sabon, isda, manok, bigas, patuka, butane. Yan, mga bibilhin. So, tingnan natin itong pera, kung kasya itong pera ngayon. Bilangin mo nga, magkano rin. Oh. Hindi nakabiyayan, daddy. Ilang araw? Sa linggo.
Lunes, nakabiyahe pa ako.
Oh, Lunes. Pagka Martes, hindi na, no?
Hindi na. Sandaan, dalawa, tatlo, apat.
Yan. So, may mga savings kami dito sa bahay. Yan. So, meron kaming ano dito. Yan, nag-iipon-ipon kami. Para naman, alam niyo na, pag may mga emergency, may mga kukuha.
23, 24, 25, 26, 27, 30, 3,000.
Yan, kasya na yan. Magkano ang bigas ngayon? 1,000 mahigit. Siya. Gagayak na tayo. So, ready na tayo. <laughs> Hindi na ako naligo kasi, ano eh, papasok kami sa palengke. At magkakamoy tayo doon ng isda kasi ang mga isda doon, nalipad. <laughs> Kakainis kaya. Kaya pag kami napasok sa palengke, ako'y nalayo. Yan. So, outfit natin for today's video. Ayan. Kasi kasama namin ang inay. So, anong dadalhin kong bag? Ito na lang aking mga bag. So, ito yung mga fashion ko na mga bags. No? Ayan.
Ayan. So, hindi ko, ano, ito yung gamit ko pag tuwing nagsisimba. Tsaka, ayan. So, meron pa akong bag dito na hindi ko pa nagagamit. Ayan. So, tanggalin natin to kasi nga pala, mayroon akong isang bag. Ayan, kasya naman pala eh. Ayan, meron akong isang bag dito na lagi ko itong, ayan, iingatan ko nga itong aking mga bag dito. Kasi syempre, yan ang aking kayamanan. Ang aking kayamanan. Ayan. Ayan. So, ito yung aking dadalhin. So, napaka-original na itong bag na to kasi isipin nyo guys, yun yung kanyang, oo.
Kasama ka daw, May?
Rowan ang brand niyan. Ah, galing pa to sa aking amo. Ilang taon na to. Kasi ang bag daw na to, binili niya. Nag-aaral pa daw siya. Ngayon, <laughs> ilang taon na. Kaya pinamana niya sa akin tong bag na to. Binigay sa akin 2019 itong bag na to. Kaya sobrang mahal nito. Kaya nakita niyo. So, lalaman ko lang dyan ay ano, cellphone lang. Yan, kaya for today's video, aalis na po kami. <laughs> Walang laman ng aking bag. Kasi nandoon kay Daddy ang pera.
Ay, pasuyo ng cellphone.
Cellphone mo? Saan ga?
Hindi ka naka-charge.
Muntik na kaming umalis. Ang mga butane pala hindi namin dala.
Oh, basa aray.
Alin? Basa dyan sa ilalim? Nako.
Basa din po.
So, meron kaming butane. Kasi, gamit na gamit ito namin. Ayan. Yan, buti na lang. Parang hindi na naulan. Daddy, magdala tayo ng payong. Kailangan natin ng may payong. Ayan. So, sana uminit na to. Yun, no? Parang nadilim na naman doon sa bundok na yun. So, alis na po kami. Yan, ako pupunta ng ano, nakamedyas. So, diga. Oh. Agay. Naku, Daddy, may vacuum tayo. Hindi mo binabacuum maring ano, oh, ang dumi.
Hindi nagagamit na yung sasakyan.
Kaya nga, ilang linggo na rin hindi nagamit. Baho. So yan guys, alis na po kami. See you next year. <laughs> Sana all next year.